Hey yo, what's up in the middle of the night? Tomy Night T V, katuklas. Meron na naman tayong natuklasan dito sa may Cayetano Avenue, Taguig City, Barangay Ususan. Yan, Yoshihara. Okay, pasukin natin. Yan, so pagpasok nyo, makikita nyo isang Japanese ambience. Napakasimple lang po. Siyempre may babati sa inyo. Pagpasok nyo, makikita nyo dito sa may left uh, side ninyo. Yan, iba't ibang klase ng mga noodles. Merong yakisoba, merong ramen, okay, merong instant pami. Pero all the noodles are from Japan. Okay, Japanese noodles po lahat yan. Ito yung kanilang lutuan. At meron silang mini ano dito, parang grocery. Yan, mga Japanese items. Okay? So ito, mga noodles natin. Oh, ito ang napili natin. Yan. Yan, oh.
Hati na lang.
Okay, pili lang po kayo dyan. Tapos yung hindi mapili, balikan nyo na lang. Meron mga spicy.
And then,
May level one, level two. So ito na, kukuha na tayo ng ating bowl. Diyan na rin natin niluluto.
tapos ano, pwede dito ang pili ng
Tapos dito meron silang mga, yung mga add-ons. Yan.
meron ka
Okay. Oh. Ayan, oh.
boiled egg.
Naruto. Merong raw egg, merong hard-boiled. Okay.
Ito.
And then, ito, meron silang green onions.
Ah, okay.
Okay, so, depende kung dalawa, tatlo kukunin mo. Ano lang naman yun eh. Yan, mura lang yan, five pesos lang yun.
Yes. Here.
Dalawang noodles tayo. Okay.
Sige, you press number two.
So, iluluto na natin. Ito, tas may timer yan.
Oh, careful.
Yan, number three.
Hot, it's hot.
So, mga three minutes yan. So, yung lumalabas yan, mainit na tubig na yan. Okay. And then, pagka ubos ng tubig na yan, yan, kukulo yan, iluluto niya. Okay. For three minutes. Okay.
Pwede, para maluto na.
Kumuha kami ng meat. Yan, pwede mo nang idagdag. Yan. By the way, yung presyo ng noodles nasa eighty pesos, ninety pesos, depende sa mapipili nyo. And then yung add up, yung meat, okay? Tapos magdagdag din kayo ng hard-boiled egg. So may dagdag presyo po yun. Mura lang.
Pwede nang hawakan to, hindi naman ito mainit. Yan.
Ayan, pakita ko lang ulit. Oh. Ayan, oh, tatlong mesa. Tapos merong dalawang mahaba sa gilid.
Okay.
Okay, so ito, yung pangalawang noodles natin. Level three ulit. Okay, that means, uh, ayan, mga three minutes siya. Ayan, kumukulo na rin siya. Lagay natin yung mga spices. Ayan, oh. Mm. Actually, pag ganyan, amoy pa lang, oh. Amoy ramen na. Oh, di ba? Hmm. Okay. Naluto na. Eh, siyempre, husgahan na natin yan. Okay, so bibigyan muna na tayo ng, uh, ayan, oh. Ano ba yan? Marshmallow ba yan? O, lalaki yan. Oh, di ba? Marshmallow, hindi. Hot towel po yan. Japanese eh. So, husgahan na natin. Mm. Oh. Yeah. O, pakita ulit, oh. Sige. Actually, yung ramen, lasang-lasa yung ramen. Okay, ramen na ramen. Okay, so, ayan. Sige pa, subo lang. Ubos. Isa pa. Sarap. Papatingin si Kuya, oh. Siyempre, yung house tea nila, tikman din natin. Subo pa ulit. Yan. At umorder din kami. Yan. Yan, oh, mga sushi, oh.
Wow.
Di ba? Tapos yung tofu nila, Japanese style yan. Sarap yan. Oo. Di ba? Pwede rin kayong mga umorder. So, husgahan natin yan. Sushi nila. Mm. Yeah. Sarap. Approve. So, dito naman, corner na to, ayan, makikita natin yung mga items ng mga Japanese. Okay? May mga gamit sila panluto. Meron din sila mga condiments na Japanese. Okay? So, ito yung kanilang kitchen. Ayan, dyan niluluto. Ang linis, no? Oh. Ayan, makita ulit natin dito from the back. Yung restaurant. Maliit lamang siya. Siguro mga nasa thirty to thirty-five square meter. Ayan, oh, may mga chocolates din, oh. Oh.
Pili lang kayo. Para tayong nasa ano, no? seven eleven sa Japan. Yan, ganyan sila sa Japan. Oh, meron din silang mga ice cream, popsicles. Ayan, mga kagamitan. Siyempre, clean as you go. Di ba? So, ililigpit natin yung ating mga pinagkainan ng bait ng bata, oh. Di ba? So, ito ulit siya. Yoshihara. Okay, puntahan nyo po. Dito sa Cayetano Boulevard. Yan, malapit lang yan sa McDo. Ayan, oh. Punta na. At meron kayong free egg pag sinabi nyong Tomy Night T V.